So ito mga guys, ayan. Inabot na po tayo dito ng gabi. So update po tayo ngayong ah, gabing ito. So ayan po, ah, gumagalaw pa rin po yung D P W H Bicol dito sa ah, kalsadang ginagawang ito dito sa bayan ng Lupi. So may nakita po tayo mga panambak na mga lupa doon sa dulo. So ito po ino-operate ngayong gabing ito. So ngayon pong gabing ito, ah, nag, ah, ah, nakakaranas pa rin po ng traffic magkabilaan galing ah, Naga, Sipocot. Kuya, ah, galing Bicol. Ayan. So update po tayo ngayon. Ayan, so kahit gabi na, gumagalaw pa rin po yung mga ah, D P W H Bicol. So gusto na talaga po itong matapos ngayong magdamag na to. So ipinapakita ko po sa inyo, ah, ito, ah, nagtatrabaho po sila kahit gabi na. So ang dami kasi nagtatanong, ah, gumagalaw po ba yung D P W H ah, kahit gabi na? So ito po, gabi na. Anong oras na po? Ayan, gumagalaw pa rin po yung ah, mga D P W H Bicol. So may mga panambak po dyan na lupa. So ilang truck po yan. So ito may mga bakal na inilalagay po sa oras na to. So update po tayo ngayong gabing ito. Ayan, sana matapos po ito ngayon para bukas. Ayan yung mga ah, nagbabiyahe, si, so hindi na makaranas ng ganitong traffic. Bicol, update po tayo ngayong gabing ito sa bayan ng Lupi. So yung ginagawa po ditong kalsada. So kitang-kita natin mga KatambayBicol, ayan, gumagalaw po sila. So walang tigil hanggang kaninang umaga.
Ayan, so ngayon yung mga nagtatanong, ah, matraffic pa ba yung ah, bayan ng Lupi? So nakakaranas pa rin po ngayon ng traffic gawa ng minamadali na po itong kalsadang ito. Ayan, magkabilaan po sila. Ah, traffic galing Manila. Ayan, galing naman Bicol, Sorsogon, Naga. Magkabilaan po na nakakaranas po ngayong gabing ito ng traffic gawa ng itong kalsadang ito ah, ginagawa sa oras na to. Shoutout po sa lahat ng mga nagtatrabaho. Ayan, D P W H Bicol, Region five. Shoutout po sa lahat. So, kahit gabi na, ayan, gumagalaw pa rin yung mga gumagalaw pa rin yung mga D P W H, ayan, Bicol sa kalsadang ito. Gusto na talaga pong matapos to para lahat po tayo ah, ah, makabiyahe na ng maganda at maka, makauwi na ng maaga at maka, makapiling na yung mga mahal natin sa buhay ngayong Paskong ito. So ito po, kitang-kita nyo mga katamay Bicol.
Yan, shoutout sa mga masisipag nating D P W H, uh, Region five, ayan, Bicol. So kahit gabi na, ayan, gumagalaw pa rin, matindi pa rin.
Shout out!
So ayan, tatapusin na daw ito.
Shout out, Katambay!
Yes po, salamat sa mga masisipag nating mga D P W H na gumagalaw kahit gabi na.
Shout na naman!
Shoutout!